What's up, mga kabahay? Ito naman yung project namin na bahay na pagkakabitan ng wall split AC. Ito yung ground floor area, mga kabahay. Yung pagpasok mo, may isang aircon dito. Yan. Tapos dito, yung sitting area niya, isang aircon din yung ilalagay namin dyan. Napakalawak nito yung ground floor area niya. Yan. Tapos dito, dalawang aircon yung ilalagay namin dito sa area na to. So, iyan ang design ng ceiling niya. Yan. Tapos dito sa banda na to, dalawa din yung ilalagay namin. Ang daming aircon yung ilalagay namin dito. Yan. Tapos ito yung dining niya dito. Napakalaki. Isang aircon din ilalagay namin dyan na 3 ton. Yan. Ang lawak. Bali, hindi pa to tapos, nagpipinising pa sila. Pero tapos na rin to yung marmol niya na sahig. Yan. Tapos na yung papunta ng first floor saka penthouse. Ito yung malaking kwan din nila dito. Yan. Bali, visitors area to. Yan ang design niya na ceiling yan. Yan. Dalawang wall split din na aircon yung ilalagay namin dito, mga kabahay. Tapos may kwan to siya. Dirty kitchen. Yan. Marmol lahat yung kwan niya. Yung wall sa labas. Ayan, naumpisa na namin ito pagkabit ng pipe. Yan. Yan. So, akyat tayo ng penthouse first floor area. Ito naman, mga kabahay, yung first floor area. Yan, ang lawak nito ng living room niya. Yan.
Ganito kalawak. So, dito sa first floor, tatlong split AC yung ilalagay namin. Yan, nakaabang na yung pipe, yung sleeve yan. Tapos dito. Tapos yan papunta sa penthouse. Tapos ito yung unang kwarto. Yan. Yan ang design ng ceiling niya. Yan, isang wall split din yung ilalagay namin dyan. Tapos dito yung pangalawang kwarto. Ang luluwag ng mga kwarto dito. Tapos may mga sariling toilet din sila. Ito yung dressing room niya. Yan. Ito. Tapos dito, yung pangatlong kwarto, yan ang laki. 6 by 5, so 2.5 ton yung ilalagay namin dito. Yan. Bali, hindi pa to tapos ng pintura. Primer pa lang to. Tapos dito yung pantry. Yan. Isang wall split din yung ilalagay namin dyan. Ito, ang luwag. Tapos ito yung master bedroom. Yung master bedroom, ito yung sitting area niya. Tapos dito yung dressing room niya. Yan, isang split din yan. Ang laki ng dressing room niya sa kanang toilet. No? Parang kwarto. Yan. Tapos dito yung pinaka-bedroom niya. Yan. Dalawang aircon yung ilalagay namin na split yan. So yan, design ng ceiling niya. Yan. So ito yung kabuuan ng first floor area, mga kabahay. Pupunta tayo ng penthouse. Yan. Ito yung penthouse area. Yan. Dito sa lobby may isang aircon yung ilalagay namin dito. Yan. Tapos ito kwarto. Isang aircon din yung install namin dito na wall split. Lahat na aircon dito pala wall split. Ito yung banyo. Tapos ito, ang laki ng kwarto.
7 by 5. Yan. 3 ton yung ilalagay namin dyan. So dito sa penthouse, dalawang kwarto lang. Tapos ito yung labas niya. Yung mga location ng outdoor namin dyan. Tapos meron pa siya dito storage. Ang laki ng storage dito. Oh. Grabe yung bahay na to, napakalaki. Tapos marmol lahat yan, paikot. Yan. Ito naman mga kabahay, yung outside kitchen niya. Ito yung corridor niya. Ipapasarado niya yan, pakakabitan niya pa rin ng aircon dyan. Tapos yung dito, sarado din. Ito yung dirty kitchen niya. Yan. Mga wall split yung ilalagay namin dito lang. Ito yung storage niya naman. So, ito tapos na to yung walls. So, mayroon pa itong kwarto. Lakas ng hangin ngayon dito. Yan, ito kwarto. Tapos yung sa gitna dyan, laundry. So ito yung outside kitchen.